Mga kaagoy!
Nak.
Nakakain na ba kayo ng panis na kanin?
Ortin.
Tinatawag sa amin na burburan. Marami kasi nagsasabi na panis nga daw ito.
At
Hindi nga daw nila ito kayang kainin dahil sa sobrang tapang nito. Bukod nga sa burburan na tawag ay tinatawag rin itong rice wine.
bukto. Na
Talagang sobrang sarap at hilig ng mga kabataan nga dito sa Pangasinan. Kaya napagawa nga ako ng maraming burburan na pwedeng ibenta nga natin dito sa bahay.
Kainan.
Kapag kinain mo nga ito, grabe talaga yung sobrang sarap nito.
At kay.
Agoy! Ngayong araw nga mga kaagoy, gagawa nga tayo ng napakasarap na burburan or tinatawag na binurburan dito sa amin sa Pangasinan. Isa nga ito sa pinakamasarap na ice candy dito nga sa bayan namin.
Isinan. Kamin.
Kadalasan nabibili nga ito sa limang piso or six pesos.
At
Sobrang ganda nga ito sa ating katawan dahil nakakatulong nga ito para matanggal nga yung acid sa ating katawan. Yun nga yung sabi ng mga matatanda.
yun. Da.
Talagang mabisa nga daw ito na pampatanggal ng acid.
Impossible.
Posible mga kaagoy kung hindi nyo pa natitikman ng ganitong klaseng pagkain.
Kain.
Magbebenta nga tayo mga kaagoy. Tatlong kilong bigas nga ang iluluto natin ngayong araw na to.
Uy. Dato.
Dadamihan nga natin dahil magbebenta nga tayo sa harap ng tindahan at yung iba naman ay aming stock.
Para at to.
Meron nga kaming makain dito. After ilang oras nga mga tol, luto na nga rin tong ating bigas na niluto.
Naluto to.
Tamang-tama lang yung pagkakaluto natin dahil hindi nga ito paggagawa nga ng binurburan mga kaagoy, hindi dapat kailangan mainit.
Ito basa.
Kaya itatransfer nga natin sa kabilang lalagyanan para palamigin ito.
Ito. Ito.
Dati nga mga kaagoy, ito ang pinapakain nga sa amin ng mama namin.
Lamin.
Lalong-lalo na nga pag umaga kapag wala pa nga laman ng tiyan namin. Ang palagi niya nga sinasabi sa amin ay mabisa nga daw itong pampor para yung mga bakterya daw sa tiyan ay mawala.
Dahil Ga.
Yun ang palagi niyang sinasabi sa amin kapag meron nga siyang nabibiling burburan.
Yun nga. At ran.
Marami nga rin talaga nagsasabi na ang burburan ay pangit daw ang lasa.
Masa.
Masyadong matapang or panis daw. Pero dito nga sa amin ay sobrang sarap ito, lalong-lalo na kapag isa nga ito sa pinakapaborito nga namin pagkain.
Pero at malamig. Mak
Makakabili ka nga ng binurburan dito sa amin, lalong-lalo sa mga tindahan dahil ginagawa nga itong ice candy. Kung papansinin nyo nga, marami-rami nga itong ating kanin.
Kenti. Din.
Namihan ko na nga ito dahil bihira lang nga kaming gumawa ng ganito.
Ito.
Posible mga kaagoy na hindi nyo pa ito natitikman.
Alam.
Ko karamihan sa inyo ay natikman na nga itong burburan. Ano ang experience nyo sa burburan mga kaagoy, di ba masarap?
Aran. Parap.
Palalamigin ko muna nga ito ng maigi. Bago nga tayo gumawa ng burburan.
Bagi.
Bali ito pala ang kailangan nga natin para makagawa nga tayo ng masarap na burburan. Kung papansinin nyo nga mga kaagoy, meron nga tayong gagamitin dito na apat na bilog.
Kuran.
Yan yung tinatawag na burburan, pinatuyo at pinaaraw bigas.
Bilog. Na na bigas.
Tama nga po yung narinig nyo, bigas rin po yan na natuyo.
At
Hindi ko nga lang din alam kung paano nga nila ginagawa yan.
kailan bag hindi
Kailangan nga natin itong pinuin bago nga natin ilagay ito sa kanin. Hindi kasi pwede na buo nga ito ilagay. Kung papansinin nyo nga yung nahulog na buo dyan, kailangan ay durugin nga iyan.
gay ang dyan sa
Sa mga hindi pa nga nakakatikim ng burburan, subukan nyo nga tikman ito, napakasarap.
promise ay bi
Lalong-lalo na kapag malamig, sobrang panalo. Bihira na nga makakita ng ganito, halos makakakita ka na lang ng ganito sa bayan.
sa mga tinda-tindahan dati
Wala na rin nagbebenta, bihira na lang. Kasi mga kagoy, ang burburan nabibili nga lang sa piso or dalawang piso.
pero
Ngayon, dahil nagmamahal nga lahat ng mga bilihin, abot na nga ito sa lima or anim na piso.
umain kan
Kanina nga habang nagluluto nga tayo ng kanin, kumuha na rin pala ako ng dahon ng saging.
nin saging
Napaka-importante ito na kailangan natin Gumamit nga ng dahon ng saging.
Dahil pantakip at
Takip nga natin ito. Sobrang laking tulong nga ito sa aroma niya.
talagang
Sobrang bango nito kapag ito talagang nilagay mo sa ginawa mong birburan.
at
Dahil tapos na nga natin napainit yung dahon ng saging, ilalagay naman na natin dito yung powder na bigas.
ngayon ay ihahalo to in
Halo nga natin ito sa ating kanin. Ganito ang tamang paggagawa ng burburan mga kaag. Sa isang kilo nga, isang pirasong bilog nga ang kailangan natin.
guy natin
Gagamitin natin para paggawa ng burburan. Kapag tatlong kilo naman ang ginawa nyo, tatlong bilog rin naman ang ating gagamitin.
tatlong ten
Kapag nasobrahan nga natin mga kaag, baka masyadong matapang nga yung magagawa nga natin burburan.
guy at
Saka hahaluin natin ito ng maigi hanggang kumalat nga yung powder sa ating kanin.
hanggi take
Note, sa paggagawa nga ng ganito ay dapat naka-gloves tayo. Kapag walang gloves, pwede kayong gumamit na malinis na sandok.
at tayo
Kapag kinamay kasi natin ito, may chance kasi na mapapanis talaga ito.
lito
Literal na panis talaga na hindi na talaga makakain. Kasi ang style rin kasi ng burburan ay parang panis rin talaga.
kain
Pero kakaiba naman compare sa totoong panis na kanin.
pero
Ilang beses na rin pala ako nakagawa nito mga kaag. Talagang hinahanap-hanap ko talaga yung sarap dahil sobrang sarap nga itong binurburan na ginagawa nga namin dito sa Pangasinan.
talaguy nito
At dahil natapos na nga halu-haluin ito, ilalagay nga natin ito sa malinis na palanggana.
an ito
Kahit anong lalagyan mga kaagoy, basta't malinis.
kana
Bali, pupunin ko nga lang ito ng maigi.
balik igi
Sa mga nagtatanong ako saan makakabili nga ng burburan na bilog, pwedeng pwede po kayo mag-P M sa akin mga boss kung gusto nyo ang gumawa ng burburan.
pwedeng kung
At dahil puno na nga yung palanggana natin, ipipress nga lang natin ito pa ilalim.
an para
Maganda nga yung form nito kapag naluto na nga.
at
Ito na nga yung magiging itsura nga ng ating burburan.
sheesh
Pwedeng pwede na nga ito. Kaya ang gagawin nga natin na ilalagay na nga natin dito yung ating na saging na pinainit nga natin sa kalan.
dahon etan
Ito ang magsisilbing pantakip nga natin sa ating burburan.
at
Babalutin nga lang natin ito ng wrapper na transparent.
kailan kapag to
Kailangan kasi wala dapat singaw. Kapag masisingawan kasi ito, kasi hindi maging maayos yung pagkakaluto nito. Bali, dalawa nga yung nagawa nga natin dito, isang palanggana at isang malaking tupperware.
to
Mas maganda kasi mas marami, mas marami kang mabebenta dito sa bahay.
where bahay
Bibilang lang tayo ng tatlong araw hanggang maluto nga itong ating burburan.
at
Kapag tatlong araw na nga ito mga kaag, kumuha ka na nga agad ng pitchel mo at lagyan mo na nga ng tubig mineral.
guy al
Pagkatapos nga ay maglalagay nga tayo ng asukal. Sa binurburan nga mga kaagway, naglalagay talaga sila ng tubig na may asukal.
kal
Para nga magbalanse nga yung tapang at yung tamis nga nagagawin nga natin burburan.
pakal at
Pagkatapos nga, saka naman natin haluin ng maigi hanggang madissolve nga yung asukal sa tubig.
at big ngayon
Kapag na-dissolve na nga yan mga tol, ngayon uumpisahan na nga natin tignan yung ating binurburan. The moment of truth mga kaagoy, ito na nga yung ating ginawang binurburan after three days.
the at
Ito na nga naging itsura niya, sobrang bango nga habang binubuksan ko nga ito. Basta binurburan ng Pangasinan ay the best talaga.
basta
At nung pagkabukas nga natin itong binurburan nga natin mga kaagoy ay napaka-perfect.
sobrang
Sobrang ganda ng pagkakaluto nga nito. O M G mga pre, sobrang sarap nito.
O no
Malalasahan mo nga rin dito yung rice wine, yung katas mismo ng bigas.
or ay
Ayun, kung titignan nyo sa gilid, meron nga itong katas.
yan
Nga yung lasang Alak na sobrang sarap.
Di
Diba napakasimple lang gumawa ng binurburan?
kapag natikman nyo talaga ito, at
Sobrang the best. Kapag nasobrahan nyo rin ang pagkain nito, ay ewan na lang mga kaagoy, baka malasing nga kayo.
to,
Kapag kinain nga ito parang merong aftershock.
kayo, at
Talagang nakakalasing lang din ito kapag nasobrahan rin talaga. Bago nga natin ito ilagay sa lalagyanan, titikman muna nga natin ito.
talaga, kung legit
Nga na talagang sobrang sarap yung pagkakagawa nga natin sa burburan natin.
on
Tara mga tol, tirahin na nga natin itong burburan natin.
sa un ay
Unang subo nga mga pre. Grabe, sobrang sarap.
sarap,
Saktong-sakto nga yung pagkakagawa nga natin ng burburan.
bali,
Ibebenta nga natin ito kaya magagawa nga tayo sa plastic. At ang pagbenta nga natin dito ay limang piso.
atik, filo,
Ko sobrang daming bibili nitong ice candy ko dahil marami nga naghahanap ngayon.
nag,
At ako lang din ulit ang magbebenta nga dito sa aming barangay. O mga kagoy, marami na nga tayong nagawang binurburan.
ay, sin,
Sino kaya ang nakakamiss kumain ng ganito? Oy gar, alam ko na mismo ang pagkain na ganito.
to, nako,
Kung ako sa inyo, gawin nyo na rin ito sa bahay nyo.
na,
Napakadali lang naman gawin ito mga kagoy. O kung napadpad ka sa video ito, pakicomment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napunta ang aking video.
tat,
Tapusin ko na yung aking vlog. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye, agoy!